Ilan, yung lima na lang yan? Lima. O, panalo na yung lima. Ito, ito, premyo nyo. Ilan kayo, lima? Hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ito sa inyo. Mayroon kayo tig twenty. Mama, bigyan, bigyan mo sa tig twenty. Yung lima, yung lima.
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 Akin na. Ito kayo sa akin yung lima.
Ayan, ito, ito, Maria. Ayan, ito. fifty. Oh, fifty. Pamalit nyo. Up! Nadalaglag na, pakiano. Ako'y makikiusap ulit sa inyo. Walang bata sa harap ko. Walang bata.
Huwag niyong galawin yan.
Huwag niyong hawakan tong ano ko, yung tripod, ha?
Doon daw kay Sarah.
Sa harap tayo. Ayoko na magpalaro. Ayoko na. Andito kayo sa harap.
Doon kami, doon.
Gusto ko matapos na na agad to. Ayan. Doon tayo sa likod, mga, mga ano, sa likod tayo lahat. Ano? Ano, hindi na ako magpalaro. Ay, ay sumunod sa akin. Magpapakain na lang tayo. Ako, napakarami ko pang kay Papremyo. Eh, nandito, may mga bata dito. Ayoko may bata rito. Eh, papaligpit ko na to. Oh, di ba? Atras pa tayo. Doon ako sa likod kumuha. Ah, sige. Mga bata, makinig kayo ha. Kasi ayoko na mag-ano kayo, magtutulakan. Ito, kanina pa ito eh. Ito. Boy, dito ka na boy. Lumabas ka na dyan para maging matahimik sila. Huwag ka na sumali. Huwag ka na sumali, dito ka na lang sa gilid. So, ayan. Oh, ito. fifty pesos to. Oh, fifty to. Bring me, ha? Pero gusto ko, walang tulakan ha, walang tulakan ha.
Usad kayo doon.
Usad kayo, doon kayo. fifty pesos to.
Arby. Harap ka, harap. Usad kayo doon. Awin. Kung gusto niyo usad kayo doon, usad.
Pero, yung dadalhin nyo sa akin, akin na yon. Hindi ko na ibabalik sa inyo. Alam nyo naman. Kaya kailangan ko yan. Oh, dalhan nyo ako ng...
Ano?
Dalhan nyo ako ng fifty pesos to. Postiso!
Ayan. Dala niyo ako ng postiso. Dala niyo ako. Ah. Ayan. <laughs> Di ano ngayon? Wala kayong maibigay ha? O, post isa. Dalawa. <laughs> Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. O, postiso, bigyan niyo ako. Walo. Siyam. Sampo. Ayan, wala nakapagdala ng postiso. Ah, di ba? Ayan. Atras tayo, isa pa. Ay, matipid to. Matipid to eh. Sabi ko sa inyo eh, nandun kayo sa harapan ko, wala naman pala kayo madadala. Ayan. Okay, doon tayo sa ano, atras tayo. Next, ha, next. fifty, fifty to. Oh. Kung talaga kayo mahusay kayo mga bata kayo, dalhan nyo ako ng isang Bible. Oh, fifty pesos. Dala nyo ako ng Bible. Oh, isa. Dalawa. Tatlo.
Malapit ang bahay.
Apat. Lima.
Ay, Albi!
Anim.
Yung kay Lola mo.
Oh, ito ba huwag niyong galawin yung aking ano? Pito. Walo. Siyam. Wala. Sampo. Wala na. Wala na. Reject na. Atras, atras. Sabi ko sa inyo eh. Nandito kayo sa harapan, wala naman kayo maibigay sa akin. Okay? Usad, usad, usad.
Matamaan niyo to, oh.
Wag, dito kayo boy, para makasali kayo. Dito kayo.
Usad kayo, usad, usad, usad.
Oy, inom ka dyan, inom ka. O ano, may nadala ba kayo? May postiso kayo? Wala. Wala kayo dalang postiso pala eh. Okay.
Usad kayo doon!
O, ganito na lang. O, ganito para maganda. Taas lahat ng may stub. Kasi napakagulo ninyo eh. Gusto nyo, i-raffle ko na lang ito sa inyo, may hawak ng stub.
Oo, sige.
Raffle na lang. No? Lahat ng stub nyo, sulatan nyo ng pangalan nyo. Ah.
Natin ballpen.
Ah, magano kayo ngayon, yung mga walang stub, ah, igagawa namin kayo ng papel. Ipasok natin sa ano. Magparapol ako ng ah, pera, magparapol ako nito. Ayan. Dito lang tayo, dito lang. Dito lang.
Sambo, Kuya Edwin, sambo.
Ah, pangalan, dito sa ano. Tapos, pahingi ako dyan ng ano, ng bote ng ano, Wilkins. Doon lang tayo, doon lang tayo. Kasi hindi tayo magkaintindihan sa palaro. So, irapo na lang natin, ha? So, payag ba kayo? Payag? Payag. Oh, sandali lang. Sandali lang, ha? Sandali.
Yung raffle nyo, ay yung stub nyo, may pagkain yan. Huwag nyo munang ano yan. Ha? Hindi, makinig muna lahat. Makinig muna kayo lahat. Makinig. Nako, nakamay. May stampede na dito sa likod ko yung mga ano. Ayan. Nakakatakot kayo. O, mga bata, isang diretso nga, isang diretsong pila.
Diretso daw, diretso.
Lahat ng may stub, bibigyan natin ng pagkain, tapos kunin namin yung stub nyo, may pangalan na, para ihulog natin sa, sa Wilkins. Ano? Tapos, irarapol na natin. Ayan. Pero yung walang stub, ha? Ay, makinig, makinig kayo mga bata. Oo. Ayoko dito sa harap. Ayoko na may bata sa harap.
Ay, usad!
Stop na natin, stop na natin.
Matigasan ko.
Doon sa likod, may kukuha dyan sa inyo. Pila kayo, pila. Pila kayo, pila, pila, pila lang, pila. Pumila kayo. Dalawang pila lang, kahit uh, dumating tayo sa dulo, walang problema. Ano, ayaw nyo sumunod? Hindi ko na ipamimigay ang pagkain. O, tapusin natin to kung ayaw nyo akong sundin. O, ano? Pila lang, pila, pila lang. Pila, pila, pila. Dalawang pila, babae, lalaki, babae, lalaki. Babae, lalaki, babae, lalaki. Dito yung babae, dito yung lalaki. Sige. Magantay. Yung walang papel, magantay lang kayo ha. Huwag muna kayo magano, walang stop. Oh, hindi nyo maintindihan. Sa mga babae. Dito, dito tayo. Wala munang maglalagay dyan. Walang maglalagay dyan. Magbibigay muna ako ng pagkain. Pagka naibigay ko na sa inyo pagkain, ihulog ko na yan dito para sa raffle. Atras, natutumba kamera ko. Atras, atras, atras. Atras tayo, atras. Maniwala po kayo sa akin. Lahat po kayo may pagkain. Siguraduhin ko po sa inyo yan. Hawakan nyo, hawakan nyo yan. Lahat na may hawak na stub, sigurado po ako may makakain kayo. Oh, lahat yan. Yung hawak ng stub.
Hello. Atras po, Po kayo magkakaroon pag hindi
Oh. Pag walang stub, walang pagkain. Oh. Ayan. O, di ba maganda? Pila na maayos? O, maganda. Ay, babae. Dito babae lahat sa kabila, sa kaliwa. Dito, dito. Dito yung babae, dito lahat. Batang babae, batang lalaki. Ayun. Di ba maganda? Oh. Oh, ito, bakit may pila rin eh? Dito, dito, dito pila. Doon kayo sa likod. Sa likod kayo. Walang ano, walang magsisiksik dyan, ha? Okay na. Ilabas na ang pagkain natin dyan. Oh, ilabas.
Uy, kayo ba itong mga pinag-ano mo? Pagbibigay mo yan doon.
Ayan, ayusin nyo muna lahat ang pila. Ayusin nyo muna pila. Dito na ilagay. Ilagay mo na dyan lahat ang laruan. Oo.
Hawakan nyo ah!
Hawak niyo lang isa, hawak niyo lang. Lipat niyo muna to. O, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako.
Huwag na!
Ayan.
Ang kulit nyo!
Ayan, napakakakulit ng mga bata. Talagang bata.
Yan, ganyan lang.
<laughs> Bata talaga.
Makulit!
Lumayo kayo dyan sa laruan, lumayo kayo dyan. Baka dumikit. <laughs> Ayan.
Sino rin eh, wala.
O, di ba? Maganda? Oo.
Diyan lang ah!
Ayan ang pagkain natin.
Kaya baka matumba yan.
O, matumba. Dito banda, dito. Tama na yan. O, ayan. Yung wala sa pila, hindi magkakaroon. Ha? Yung wala sa pila ay hindi magkakaroon. Atras po tayo, atras.
Atras daw!
Atras. Atras po kayo kay magsusulat kami ng pangalan nyo. Magsusulat kami.
Dito lagay mo yan sa dito.
Dito na ilagay yung ano, lagayan. Ito, ito. Yan.
Estabia daw binigay sa'yo?
Bakit binigay sa akin?
Wala. Ni mama niya?
Oh, nandito yata. Kasi sinauli na sa akin. Oh. Yan ang istabila.
Hawak mo lang. Bigay mo dito.
Ayan, okay. Sa rapol, eh, ano mo sa rapol? Hawakan mo.
Oo, sa rapol mamaya.
Oh. Ayan, di ba rin mahaba? Di ba? Maganda tingnan na mahaba. Atras. Atras. Okay. Oh. Tama rin natin, hawak ka ng ballpen. Bawat kuha, sulat pangalan. Rapol na lang natin. Para wala na tayong ano, mapakagulo.
May may isa pa.
Kapatid ko ay nasa bahay tulog.
Ah, sige, ilagay. O, tama na muna. Mamaya, mag-ano muna tayo. Mag natin, baka lang ano. Ito, ito, dito mo ilagay. Okay.
Parang na si Loto.
Okay.
Sonson!
Doon, atras pa, atras pa. Kayo, ano ako dyan? Papasok ako dito. Atras tayo, atras pa.
May pangalan na po nila. Sabi ni Kita ba, ilagay ng pangalan.
Ah. Yung wala pangalan, sulatan nyo. Atras, atras muna, atras. Nak, atras, nak, atras.
Hoy! Usad daw, usad din.
Atras ka, nak, atras.
Pagtanggap mo ng stub, ilagay dito kay raffle natin.
Upod.
Ako magbibigay. Pagkain. Asan na yung bata?
Hindi, ako na, ako na, ako na. Ako dyan, dito ka. Ayusin mo ang camera.
Diyan lang ha. Uy, huwag mo punitin.
O, ayan.
Hawak lang.
Asan, kanino ba yan? Kanino yung stove yan?
Ikaw magsulat, Edwin.
Ah. Sige na.
Si Crisel pala, si Crisel.
Ah, dito na, ito muna, dito sa harap, dito sa harap.
Bigyan ka agad nito, nag, ano, pag nakuha mo ang stub, ilagay dito, lagay ng ano.
Ito, ito muna, ito, ito, ito. Ibigay mo dito, be, ibigay mo dito. Ah, ano pangalan, be? Ha? Ah, King King, oh, ito na.
O, ay, akin na, kung mayroon na siya.
King King. Ayan, okay.
O, ayan, o.
Labas na, labas.
Lalabas na, dito na, dito na.
Labas na, King. Oh, next. Isa-isa, ayoko na may ano, pumila kayo.
Asa sa'yo?
Oh.
Grayson po.
Oh, Jason, eh, sa'yo.
Ayun na, be, tara na.
Oh, dapat dito naman sa babae, sa babae naman.
May raffle pa yan, ha?
Oh.
Ito, ito, kay Lorin, tulog lang eh. Hindi ko na madala yung bata.
Eh, ipitin mo siya, galitin mo na, galitin mo.
Ito. Diyan lang, tayo ka lang dyan.
Ayan.
Tayo.
Oh, ayan, sige. Asan ang Nisya? Asan na?
Bata maliit.
Ha? Mayroon. Doble. Doble, oh. Doble daw.
Madami na yan yo, wag mo na buisitin yan.
Oh, bukas wala. Ayan, sige na. Oh, next. Pangalan. Oh, magsulat na kayo ng pangalan dyan, ha? Ah, ito, ballpen. Bigyan mo sila ballpen. Ballpen, marami dyan. Kuha kayo ballpen. Sampung ballpen. Ipakalat nyo rin yung sampung ballpen dyan. Dito kayo sa harap eh. Ayan. Sobra pa yan. May pangalan na yan? May pangalan? Oh.
Doon ang pila mo.
Dito kayo sa harap. Dito kayo sa harap. Sa harap.
Oh, Shane! Shane!
Kaya yan, be? Asaan ang bata? Ah, dalawa. Oh, bigay mo sa nanay, dalawa. May pangalan na yan. Lagyan mo muna pangalan. Ballpen dyan, pahinga ko ballpen.
Akin dalawa, ito yung, ito yung akin.
Marami, maraming ballpen. Ilabas mo lahat ng ballpen dyan.
Ito yung akin, ito kay Jet, ito kay Jet, ito kay Grace.
Yan, ito ballpen, napakaraming ballpen.
Ilan yan? Tatlo akin na Marina.
Hindi ito pinamigay, magsulat lang kayo, ha.
Alisin mo kay napakabuong bata na yan. Wala talaga yan.
Magsulat kayo pangalan. Ah. Ayan. Oh, ayan. Labas na, nasa pila, labas na sa pila. Ah, may pangalan. Lagyan mo pangalan, lagyan mo pangalan.
May mga pangalan.
Ah, mayroon na. Okay, bigyan mo na. Oh, labas. Babae na naman, babae. Sa babae na naman tayo. May pangalan na.
Oh. Oh, labas, babae naman.
Oh, yan, babae na naman.
Oh, wala.
Wala pa, mamaya ka na, be. Mamaya na, labas ka muna dyan.
Mamaya, mamaya.
Lama, yung wala, yung walang ticket, mamaya na kayo.
Mamaya ang mga walang
Mamaya na kayo.
Oh, ito, Maymay.
Ayan.
Maymay.
Oh, Maymay.
Pakinggan nyo mga pangalan nyo, ha.
Oh, wala na kayo sa pila. Oh, bakit yan ay dalawa yan? Dalawa. Bakit dalawa yan? Ah, wala kapatid mo rito. Ay.
Itapon.
May pangalan na. Ah, Ivan. O, labas na kayo dyan, labas na. Kain na kayo, kain.
Hoy, may palaro. Magano pa tayo eh.
Ayan.
Pamigay pa natin yung laruan natin.
Sige.
Asan yung isa yung ganito?
Oh, ano?
Alin?
Ah, alin?
Edwin, pwede ko kuhanin to.
Oo, basta lagyan mo ng pangalan, lagyan mo ng pangalan.
Nasaan?
Lagyan mo.
Nasaan?
Okay.
Eh, hindi pwede wala dito.
Yung wala dito, sino bang wala dito?
Yung wala dito, wala.
Wala, wala. Isa, isa lang, isa lang ibigay mo.
Itabi mo lang yan.
Oo.
Ito.
Kasi maraming nag-antay dyan na walang, ano, walang...
Itabi mo, Marinansi.
Walang pangalan.
Anong pangalan yan?
Ano pangalan nito? Ito, oh.
Ah, wala yan, yun yatang wala, ano?
Ito wala.
Okay. Sige, wala. Sabi mo.
Ang may
Ah, babae naman, babae na naman. Maya na mga lalaki.
Ito.
Ah.
Tabi. Tabi, tabi, tabi.
Ayan.
Alicia.
Alicia. O, ito pa, babae. Hop! Ang kamera ko.
Lorraine.
Ayan. Atras tayong konti. Na, natutumba na.
Atras na, atras na, atras.
Up! Nako, sabi ko na nga ba. Stop muna tayo pagbigay kung ayaw matras.
Tabi, tabi ang may ano ha.
Sabi, ayan.
Nay, ilagay mo na yan. Pag walang pangalan nito, walang tao, walang panalo.
Ayan.
Oh.
Ayan.
Problema nila yon.
Ayan. Aba, kaganda ng damit. Kaganda naman.
Saan na stop mo? Nasaan na? Kinuha mo na?
Oh. Pangalanan para sa raffle. Meron natin ito na. Bigyan mo na ito. Nakuha ng staff. Ayan. Next. Ayan. Next. Oh, may mga pangalan na ha. Mabilis ha.
May pangalan na.
Oh. Ayan. Oh, bigyan mo na. Ayan.
Andre. Mika.
Ayan. Ayan pa. Oh, layo lang kayo sa kamera ha. Sige. Ayan. Yung walang uh, stop, tumabi lang kayo muna. Okay? Ayan. Oh, stop ba? Kanino stop yan? Yan, kanino yan? Akin. Akin na, akin na yan, akin na yan. Wala na nagmamayari niyan. O bakit dalawa? Ito. Ha? Oh, ayan, bigyan. Sige. O, di ba maganda ang ano, proseso pagka nakapila tayo, may raffle na tayo. O, di ba? Maganda proseso. Ayan. O, maglabas, maglabas ng pagkain. Ayan, ito. Huwag nito pabayaan. Baka mga yayat ito. <laughs> Ayan. May mga pangalan ha, kasi raffle yan ha. Lagyan ng pangalan. Sayang. Up, huwag kayo dyan sa kamera kasi matumba. Matumba po. Ayan. Ayan. O, maglabas, maglabas. Maglabas tayo. Ayan. Okay.
Ano na ba nangyari dito?
Tingnan mo, baka mapiki tayo.
Diana!
Ah, may patingin nga. Nabasa?
Pila pa lang.
Ah, okay. Good yan, good. Ah.
Ayan. O, di ba? Ubos na yung mga boys, kainan na. O, yung mga boys na talagang magulo eh. Okay lang. Ayan. Yan, may mga pangalan na yan. May mga pangalan na ba? Okay, very good. Alam mo, pagka yung mga chikiting, madaling makakaintindi. Mga Boy Scout lang ang mahirap kausap. Opo. Ang Girl Scout, madaling kausap. O, di ba? O, labas na po tayo, maglabas. Pagkatapos nitong may mga raffle, pila na naman yung ano, yung walang stub. O. Ano, kilala nyo na ha, baka mamaya may pumila dyan na nakapila na. Aba, maganda-ganda itong lagayan to. Ayan, o. Oh. Ayan. O, ayan, sige. O, may pangalan na yan, may pangalan? Lagyan ng pangalan, lagyan mo pangalan, be. Ulat, ulat. O, yung ano, yung mga walang stub na bata, no, pila na kayo dyan, sunod na kayo sa pinakahuli. Ayan. So, siyempre, pasasalamatan po natin ang ating uh, sponsor, yung United O F W Charity Group, na pinangungunahan po ng aming uh, ang aming founder, si Sir Johnny Lakay Vlog. Sir Johnny Lakay Vlog. Ang kamera, kamera na nasa likuran mo. Uh, gilid ka lang pare. Wala kang stop, eh kumain ka na nga. Ah, uh, pila doon, dito. Pila ka. Oh, yan, bigyan. Oh. Oh, bigyan na, walang stop. Bigyan. Oh, walang stop. Oh. Walang stop. Ayan. Hoy, nalaglag yung ating ano, parapol, nalaglag. Oh, dito be, dito ka be. Akin na, akin na, bigyan ko, akin na, akin na, akin na. Sabi, ah. Sino pa dyan wala? Ah, sige. Okay na, puro meron na. Ah, lahat. Ah. Ayan. Ah. Isa pa. Okay, ito. Wala na. Stop. Stop na, stop. Stop na tayo ngayon. Mag-raffle na tayo. Habang kayo ay nasa gilid-gilid kumakain. So, ayan. Maraming salamat po muli sa lahat.
Doon na kayo kay...
Oh. Sino pa ba? Ayan.
Mamadali na nga eh, alas dose na.
Oh, ayan. Wala lang tayong bangko, kaya pasensya na po lahat. Walang bangko. So, raffle tayo. Wala na. Ah, raffle, raffle. Ayan. So, ito. Dali lang.
Tabi na lang kayo kasi pakikinggan nyo yung mga ano, raffle nyo.
Ayan. Ako na lang lalayo. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan. Sa lahat po na nag-sponsor, uh, papasalamatan ko lang po ang United O F W Charity Group na mga sponsor, si Johnny Lakay Vlog, Liwayway Sanchez Mix T V, British Pilay sa London, si Jose Reyes Vlog, Joymar, Joymar Vlog, si Pearl Angel Mix Vlog, Ate Jo Vlog, Nance T V Mix Vlog, ah, Analing Vlog, O F W Mangyan, si Sir Rick Yam Vlog, uh, Sir Marcel, si G, G R eight eight Candao, at siyempre si uh, Yor Bicolana Official. Uh, sino pa ba nakalimutan ko? Uh, sino pa ba? At sa lahat-lahat po na nag-sponsor, maraming maraming salamat po. At siyempre, nagpasalamat din po ako doon sa ating kabarangay na ngayon ay nasa U S. Ah, nagdagdag din po siya pambili ng pagkain. So ayan, raffle! Raffle tayo! Oh, raffle na? Oh, iayos nyo yung ano dyan, iayos nyo. Oh, raffle tayo! May pangalan ha? Yung walang stop. Sino walang stop? Saan? Mag magsulat kayo sa papel. Ilang ihulog nyo doon pangalan nyo sa papel. Oo, papel. Ah, yung coupon bond. Gupitin nyo. Tapos, bigyan nyo sila coupon bond. Sulat ang pangalan nyo. Para lahat makasali. Lahat ay may stop.
Oh, lahat nakakain na? Oh, ma marami pa tayong sobra, di ba? Sabi ko sa inyo, pinasubrahan ko yan. Hindi nyo kailangan magsiksikan dahil alam ko po kung ilan kayong lahat. Ayun. Ngayon, sumubra tayo, pa ibibigay natin doon sa mga walang stub. Okay? O, sana yung ano natin, yung raffle. Raffle natin. Okay na ba? Ah. Ah, magbigay kayo dito ng ano, ng papel, sulatan ng mga walang stub para makasali sa raffle. Ayan. Sen, mag-ano ka, lagay ka tubig dyan. Ayan, may tubig. Ayan. O, inom kayo. Ayan. Oh, oh, dandahan lang. Ay, nako, sabi ko nga eh. Oh, nako, namatay na. Hello. Ayan. Kayo, magsulat kayo sa papel. Hanap kayo ng papel. Magsulat kayo ng pangalan nyo, may ballpen doon. Ayan. O, inom muna kayo tubig, inom muna. <laughs> Pila-pila lang. Nako, pati ba naman tubig eh, pinag-aagawan, ano ba naman yan? Lalo na pa. Oh. Limang galon, ilabas nyo may laman. Yung limang galon. Oh, yung basura nyo, dito nyo ilagay sa sako ha. Lahat ng basura, walang iwanan. Ilagay sa sako. So, yan.